Magandang umaga
Po sa inyong lahat. Ngayon po,
Iulat namin ang
Bahay Kalakal, ang lumilikha ng produkto. Dito maitakda ang halaga ng produkto ay pagbibilang. Ay
Ang kati ng buhok ko! Head and Shoulder ang sagot sa buhok mo. Wow! Ang ganda ng buhok ko! Salamin, salamin, Head and Shoulder ang sagot sa buhok mo. Salamin, salamin, ang Head and Shoulder ang gamitin niyo.
Balik na kami at ngayon isasaulat na namin ang
Salik na nakaepekto sa pagbabago ng supply.
Una, pagbabago na sa teknolohiya. Karaniwan, ang mga modernong teknolohiya ay nakatutulong sa mga producer na makabuo ng mas maraming supply ng produkto. Bakit pa magtitiis sa makalumang pamamaraan? Yahoo! Kaya naman sa bulsa ang pagbili ng makabagong produkto. Dahil dito, maaaring bumaba ang halaga ng produksyon na lalo hinihikayat sa mga producer na nagdadaang ang kanilang supply.
Anong oras na? Nakapagsaing na ba kayo? Abay kung okay na, pwede niyo na akong ulamin.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
Pagbabago ng halaga ng mga salik ng produksyon. Ang paggawa ng produkto ay nangangailangan ng iba't ibang salik gaya ng lupa, paggawa at kapital. Halimbawa, sa bawat pagtaas ng presyo ng materyales na nakukuha ng negosyante sa lupa o mula sa sambayanahan, mabawasan niya ang kaniyang magagawa upang makatipid ito ng gastos ng produksyon. Kapag nangyari iyon, maaaring bumaba ang dami ng mga produkto o serbisyo na kayang ipagbili ng negosyante, liliit ang kanyang kikitain. Sa kabilang banda, ang pagbaba ng presyo na nakukuha ng negosyante sa lupa, maaaring nagdadagan ang kanyang mga magagawa upang makalikha ng maraming supply sa produkto. Kapag mangyayari ito, magiging doble ang kanyang kikitain.
Pataas, Magbonakid Preschool, 3 plus, batang may laban.
Nagtatapos ang aming pagsasaulat.